Oh, gibalik na pag igang ato mga barbero no kay gitapok ka na pod.
Achop Bulibard.
So karon mga kachop ha.
Mo na naahat.
Naadre mong mga kauban no nagulat.
Isa-isa lang mo video.
Unsay pangalan sa imong page, idol?
Sikat kay ko ba kay duha ang video.
Unsay pangalan sa imong page?
Page to.
Bauhag ito siya mga kachop ha, bauhag. So kini ato ipaila-ila.
Okay, support po Yayat ni.
Josel Cervantes Senior.
YouTube channel on Team Vine.
Yayat ni kayat ni.
Kini kini kini.
Oh, pare koys.
Okay.
Kambal men duha. Nauna lang siya anak.
Di gwapo lang ko. Gwapo ko. So abangan mi ninyo diya sa Sitio Labo. Padulong nami. Maghatag og libreng serbisyong gupit para sa mga estudyante diya. Naula na gupit atong pagwapuhon tanan. So mo na to mga kachop ha. Padulong nami. Mubiyahe pa mi og mga 3 ka oras, duha. Ana. Layo-layo gid to. So kompleto sa Ricardos nami.
Ganina kami
Okay, tara, tara, tara.
Dito na pahirap na ang daan. Pero di bale, dala naman namin ang saya para sa mga kabataan. At kala namin, eto na yung school na pupuntahan namin. Di pa pala.
Hoy! Alam kanina, gini niya eh. Saan man yung mga bata ni Hunong mo dito? Oh!
At muntik pa akong matumba dahil huminto sa alanganin yung nasa unahan ng motor. Nahirapan ako sa kalisod.
Taan ni hunong man sa.
Sangit ito butso. Sangit kita butso.
Ha?
Sangit. May magpareha sa imuha nga. Ako ang nagarasa. Sangit ang tambutso ay.
Nasamad na ginoon siya.
At nasugatan ako konti. Pero konti lang naman.
Tanawa, gibuhat ni Bugs.
Ano ni sunod man ka sa kuha nga mubo man kay ko? Ay sa ubos daw. Ha?
At sa wakas, sa 3 oras naming biyahe, nakarating na kami sa Sitio Labo Elementary School. At sinalubong kami ni Sir Anthony, ang principal ng Labo.
Sir! Layo-layo gina.
Layo, layo.
Mga kachop, naabot na gid mi diri sa Labo, Sitio Labo, Tapak. Sakop sa Paquibato District. So layo-layo gyud. Dapat ay welcome banner diri. So magsugod na ta, mga kachop. Ubay-ubay pod ang mga estudyante diri. Atong gupitan karon.
At kitang-kita sa mga mukha nila na sobrang saya nila dahil magugupitan na sila at gagwapo na sila. Kaya pagkatapos ng klase nila, sinimulan agad namin. At sinimulan agad namin ang bakbakan para hindi kami gagabihin mamaya. At habang busy-busy kami, yung ibang kasamahan naman namin, pinapalaro nila mga bata.
Bag. Ap di magyad kay magbangga mo.
Sige, trial ha.
Pagkatulo niya kay usa dagan mo. Sige na, sige na kay ulan na.
Time check, alas 4 na sa hapon, pero nagupit gihapon mi. Last na ni.
Pero may nagupit ka, ikaw wala man.
Last na ni, last na ni.
Hindi nga yan.
Kay manguli pa mig Panabo, 3 hours ang biyahe. Alas 5, Alas 8 mi makauli.
Alas 6, alas 7.
May tulong magpagkorte.
Alas 8 mi makauli. Dugay gyud ang biyahe. So successful lang mo ang libre gupit diri sa Labo Elementary School. Karon ra gyud na human 4:20 human gyud. So pare koys, unsay mo ikasulti, pare koys, nga nag-successful ang ato ang libreng gupit?
Sulit pod mga koys kay naani mi diri na ulan nya, go for the goal kita.
Oh, bisan pag umulan, umaraw umulan.
Di ko ganahan siyang kamera kay ate kayo ni gwapo ko.
<laughs> Gwapo kay kadaan pre na tokdan lang ka. So unsay imo ikasulti sa ato ang libreng gupit nga nag-successful?
Salamat kayo di Oh, labi na sa successful na pagpanggupit og sa team Biglang Gwapo kay gikuyog mi nila. Salamat kayo sa grupo.
Team
Oh.
So si Bugs 24 naggupit pa. Sa ikasulti nimo, Bugs 24, sa nga nag-successful lang ato ang libreng gupit diri sa Labo?
Okay ra siya. Murag na last ko. Okay ra siya.
Unya, Ate, unsay mo ikasulti nga ikaw gid ang pang-last gid nga gigupitan ni Bugs 24?
Murag na last.
Ulaw kayo kay pangit yung pagkagupit.
Nagpasalamat gyud kay nakapas pa ko.
Okay. Oh, so kinsa atong dapat pasalamatan?
Salamat
Ang team Biglang Gwapo og
Pangit.
Ina na nga. Sunod goal ay na kung gupitin niya na maot kayo.
<laughs> Si Kuan, si Si Bugs 24.
Sunod to pre.
Anong imong Kanang nagupit nimo si Bugs 24.
Bugs 24.
Bugs 24 TV.
Ang pinakagwapo nga naa sa duol si mo ha, si Chup Boulevard.
Ah!
Chup Boulevard. Pinakagwapo nga duol siya.
Chop Boulevard ne.
Buyag, buyag.
Buyag kasi mo pangit.
Okay.
Gay lang.
So mora to mga kachop ha. Daghang salamat sa pagsubaybay sa muang video. Sunod na pod. Siguro tapak na pod. Tapak high school. Didto na pud ta.
Amo gyud niyan nga eskwelahan.
So mga kachop, babus.